So mao na ni karon hitsura sa akong batong nga gitanom sa April twenty-six. Karon nga kini diri nga side naharbisa na nako ni. Tuwa na sa balde. Kauna na mo kog kuhag video god. Niuli sa kon kuha ko sa cellphone videohan nako kay para ma-share sad nako, di ba, nga April, May, June, July. Hapit na magtulo ka buwan ang akong batong gikan sa pagtanom. Nagsige pagyapon kog harvest niya. Ipakita nako sa inyo nga di kay sa daghag dahon ang batong. Wa kay sa daghag dahon pero doon na gyud siya bunga kay kuan naman siya. Hapit mag three months, two months and twenty-two days. So nakuha na ko na da nga side. Andre na po ko side kay wa na ko gi side to side akong gikuan. Nya kini kapunuan atong ipon na pila ka punuan. Nanag na harvest na ako diha. Bali mga sa pika side naka-harvest na ko og duha kilo. Karon siya walo ni kapunuan diri. Tapos one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, seventeen. Tanaw yung bunga ka farmers oh. Oh. Mo ni yung bunga oh. Sa duha ka buwan og twenty-two ka adlaw nga batong. Nagsige ka sa kumunga niya wa kay siya dahon. Hmm. Karon murag miundang ang mga ulod. Wa pa ni maesprehe. Miundang mga ulod kay uwan-uwan man gud, di katapo ang lapinig. Mo nang way murag way ulod siya. Tumiagi na kag ulod. Kitong uwan init uwan init karon oh. So seventeen ka punuan, ipon to ka pila ka punuan ha. Ug pila itong maharvest? seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one. fifty-one kapunuan sa ka-farmers kabayan. Tapos atong timbangon niya pag mag-harvest og pila ka kilo ang iyang ma-harvest sa iyang pangidaron karon. Ug pila itong makuha para malaman natin kung inana nga pangidaron sa batong makaharvest pa ay gyapon. Ug unsay sekreto, di ba? Oh. Ah, namunga pa man gyapon siya oh. Oh. Sa pika side nakakuha na ko og Pila to ka kilo karon oh. Napa man gud mo tong naka murag nakakuan sa ko nga na-excite sad ko nga kuha og video ni para akong ma-share, di ba? Oh. Oh. Daghan pa gyud siyang bunga. Oh, di ba? Ma-share sad nako ang sekreto nga wala siyang bunga. Bisag sagbot siya kaayo. O di mo as in sagbot gyud kaayo. Kay makita pa man ang yuta. Pero na siya sagbot kay wa mahinlo kay busy man ka farmers. Busy man ta kay siyempre. Oh, daghay gipanglihok niya ako ra isa. Di ba? Oh, para ma-share nako ni kay ma-edit. Kay na ang vlog man ako tong kuan gud. Katong pagtanom ani pila ka adlaw gikan sa pagtanom hantod naka-harvest. Di ba ka farmers? Mhm. Bali na wa na siya makuha og duha ka adlaw. Ikaduha ka adlaw ron gahapon wa na makuha. Itong miaging adlaw nakuha nako. Karon murag isa ka adlaw ang pagitan wa makuha eh. Oh. Gamay ra siyang dahon ka farmers no, pero kasi mga bunga. Okay. I-upload basi ma-upload nako ni sunod adlaw kay busy ba. Daghay malihok, daghan pay trabaho ka farmers. Kailang ako lang nga ma-share nako ang akong experience ba sa pagtanom sa batong. Daghang salamat. Sana ma-share pod niyo sa uban kining video nako. Kung ma-upload nako ni, ma-share pod ninyo kung ganahan pod mo o pasalamat ko sa dako. Daghang salamat sa pagtan-aw o sa pag-share mga ka-farmers, mga kabayan, para makahatag sa tag-idea sa uban nganong daghan na siyang bunga. Sa pag-comment lang dito nako ikuan kung unsay pamaagi.
So,
Mao ni narag akong na-harvest ka farmers no.
salamat.
Akong timbangon no, itong sa isa ka linya nga singkwenta y uno ka punuan. Tanaw pila ka kilo akong na-harvest to karon sa iyang pangidaron nga duha ka buwan ug baynte dos ka adlaw. Maka-harvest pa gyapon diay sa ug nganong miluntad siya ang anang pangidaron nga, nga namunga pa. Ha? Dapat uban lugnas na na pero bunga pa man gyapon siya. So karon atong na-harvest
Daan mo
three point six five grams. Tulo ka kilos og six hundred fifty grams ang atong nakuha dito karon, no. So daghan-daghan pa kay guwang na ba siya. Oh. Mao na ka farmers, tag isa ra ka ka isa ka tanom, isa ka liso ra sa isa ka punuan, kabali isa ra punuan, isa ra ka liso ang kada tanom nako. Kay ang uban biya magtanom tag duha ka liso, bali duha ka punuan sa kada tanom. Ako isa ra. Mga ka-farmers, mga parekoy, nala ko isingit nga video, no, i-add lang nako diri sa tumoy kay murag ganahan lang ko mo share lang sa inyo ba para makita lang po ninyo kung unsay unsay akong na-experience sa batong ba. Mo nang i-share lang nako bod ka-farmers. Hello kabayan, ka-farmers. Tingnan yung sitaw. Kunti lang yung dahon sa sitaw, no, pero daming nakalawit. Kabalo ba mo ani kabayan, ka-farmers, kung anong daghan ni siyag bunga? Gamay ra siyag dahon pero daghan ng gibitay. Oh. Oh. Di ba? Di may tag nya tag-isa ra ka punuan. Ang tanom ani tag-isa ra ka pan- punuan ang ay tag-isa ra ka liso ang tanom. Pero daghan buyag og nang gibitay ka farmers. Hmm. Sagol pa gyud nay karbansos pa gyud sagol ani dire oh. Hmm. Mao na ka farmers. Kasi matinga mo ani nganong daghan siyag bunga. I-share lang ako sa inyo, P M lang mo. Kung unsay sekreto nga daghay nagbitay og bunga. Ang iyang isa ka linya ani ka farmers miharbis miharbis og lima kilo. Isa ka plat, bao pila ni kapunuan isa ka plat ani be? Mga trenta siguro ka punuan ang isa ka plat. O man mahiyap pero naa ni sa mga trenta. lima kilo ang sa iyang isa ka plat, mga trenta ka punuan. Oh, kita mo? Dagay nang gibitay ka farmers. Hmm. Buyag siya pero gamay ra sa dahon ba. Oh. Mo ning bato nga to akong gi vlog pod nga how many days gikan sa pagtanom taman sa pag-harvest. Harvest pila ka adlaw mo ning bato nga ka farmers.
Mao lang ubana. Mga ka-farmers, mga parikoy, ang akong gibuhat ani bitaw nganong daghan sa bunga sa mag-spray ko og insecticide nga sixteen liters bali sa katangke, akong gibutangan sa eleven grams nga bitsin. Mao na akong gibuhat, parikoy. Daghang salamat.